Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito, uh, paano ustad yung asawa ko gumawa ng pirma? Wala kaming saksi. Tapos paulit-ulit niya sa akin sinasabi na maghiwalay kami, tapos wala siyang respeto sa amin. Okay. Uh, kailangan pa ba ng pirmahan? Kailangan pa ba ng saksi sa bata? Itong pinag-usapan natin yung batas ng Islam. Kailangan ba may, may witness sa hiwalayan? Kailangan ba may kasulatan sa hiwalayan? Sa batas ng Islam, hindi po kailangan yun. Hindi po obligado. Basta nabitiwan po, nabitiwan mo brother, na hiwalay na kayo ng mister, ay, ng misis mo, nasambit mo sa kanya na hiwalay na kayo, na-chat mo siya, nasabi mo sa kanya, kahit walang witness. Ang witness po ay hindi po siya obligado sa hiwalayan at saka sa balikan. Ito ay sunna ayon sa ating mga ulama. Ito ay voluntaryo o sunna lamang at hindi po obligado. Kaya pag naghiwalay kayo ng asawa mo at wala pong nangyaring pirmahan, ay tanggap po ang hiwalayan na yan. Kaya sa mga kapatiran natin ng mga kalalakihan, huwag niyong gagawing biro ang hiwalayan. Huwag niyong sasabihin na, oy, hiwalay na tayo, joke lang. Hindi pwedeng gawing biro ang hiwalay. At hanggang, tat, hanggang dalawa lang po yung load mo. Pag umabot po sa tatlong hiwalay ang nabang, nabanggit mo sa misis mo, hindi na kayo pwede magkabalikan. Hindi niyo po alam yan. Pag nabigkas mo sa misis mo na hiwalay na kayo ng tatlong beses sa magkakaibang oras, magkakaibang lugar, hindi na kayo pwede magsama. Ang tawag dyan sa tatlong hiwalayan na yan ay talakun, bainun, bainuna, kubra. Yan yung malaking uri ng talak na hindi, hindi na kayo pwede magkabalikan hanggat hindi mag-aasawa si misis mo ng iba ng kasal na tama, may dori, may witness, may wali. Then, pag naghiwalay sila doon, sa lalaki na bagong asawa niya, saka kayo pwede magkabalikan, ganun po kabigat. Kaya ingatan po natin ang pagbigkas ng hiwalay. At siyempre, sa babae naman, pag hiniwalayan ka ng mister mo, ng isang beses pa lang, hindi ka pa pwede mag-asawa. Yung iba, kakahiwalay pa lang, mag-asawa na ng iba. Uy, kakasal na sa ibang lalaki, hindi po pwede yun. May idda po kayo, sister. Pag hiniwalayan ka ng mister mo, may idda ka. Ano yung idda? Ito yung panahon na hihintayin mo bago ka mag-asawa. Kung nagre-regla ka, pagkahiwalay siya ng mister mo, hindi ka agad-agad pwede mag-asawa. Kailangan matapos mo muna yung tatlong regla mo o tatlong beses kang maging dalisay. Kapag hindi ka naman nagre-regla, tatlong buwan ang hihintayin bago ka pwede mag-asawa. Kung buntis ka naman, hihintayin mo ng manganak ka bago ka pwede mag-asawa. So, hindi yung agad-agad pag nahiwalayan ka ng mister mo, mayroong